Eto na mga kabasketball, mga kupunan sa K B L, bakit nga ba mas gustong kunin yung mga black imports kaysa sa mga puti? May diskriminasyon ba sa kanilang liga? At Coach Taketo ng Yokohama ready na sa magiging laban nila mamaya? At nasulit nga ba nila etong serbisyo nitong ating pambatong si Kai Sotto? Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa kasalukuyan mga kabasketball, bukod nga sa P B A at M P B L ay unti-unti na ring sumisikat etong malalaking liga sa Asia, no? Na T one League, ah, K B L ng Korea at Japan B-League. Dahil nga sa pagkuha nila ng maraming import sa mga bigatin mga kabasketball. At syempre, yung pangunahing dahilan kung bakit nanonood yung mga Pinoy basketball fans dyan nga sa K B L saka sa Japan B-League ay doon sa pagkuha nila ng mga Asian imports na naglalaro na, no? Dyan sa kanilang mga liga, stable na mga kabasketball yung kanilang mga karir. Pero meron akong nalaman mga kabasketball mula dito sa isang, ah, kilalang sports insider diyan nga sa Korea na sinabi niya na kahit nga napapanood at nagagalingan itong mga K B L clubs dito nga kay Nathan Butis na isang puti, no, ay sinasabi niya na dahil daw dito sa nature ng K B L na mas prepare nila na mas kumuha ng mga black imports kung kaysa sa mga puti, ay ine-expect niya na hindi mapapasama sa actual recruitment list etong ang player na to. So, ang tanong dyan mga kabasketball, dahil ba yan sa diskriminasyon? So, sinilip ko yung mga structures nitong, ah, mga team nila, no, ng K B L, yung composition, at nakita ko, dahil nga dalawang imports yung kinukuha nila, most of the time, kinukuha nila yung mga black imports na malalaki, mga big man. So, ang purpose nila mga kabasketball, sa nakikita ko, ay yung rebounding at sa, syempre maging do-, ah, dominante dyan sa loob. Kasi alam naman natin na mas malakas talaga sa ilalim. Majority, no? Pagka general mo, no? Generally, mas malalakas yung mga black imports kumpara sa mga puti. Kasi may mga nakikita na rin tayo ng mga puti na malalakas sa ilalim eh. 'Di ba sa in, sa Japan B-League, sila Jack Cooley, sila John Mooney, ang lalakas sa ilalim niyan, pero mga puti, ayun, lalaki din ng katawan. Patungkol naman dito sa magiging laban mamaya, alauna to mga kabasketball dito sa atin sa Pilipinas, ng Yokohama B-Corsairs at Shinshu Brave Warriors, ay sinabi ni Coach Taketo Nalalaban sila as a team kasi ayaw nilang mawalan ng fighting spirit. Kasi alam nila na itong Shinshu Brave Warriors eh talagang pipiliting manalo dito sa laban. Kasi sinilip ko rin, no, na ipanalo nitong Shinshu Brave Warriors yung tatlong huling laro nila dito nga sa Japan B-League. So napakagandang uh, kumbaga challenge niyan sa Yokohama at para nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto. Kasi apat na laro na lang yung nalalabi niya diyan sa Japan. Two weeks na lang mga kabasketball, uuwi na siya dito sa Pilipinas. Pero kailangan masulit ni Kai Sotto yung paglalaro dyan at yung kumpiyansa niya mas tumaas. Ngayon mga kabasketball, doon sa tanong kung nasulit ba ng Yokohama B-Corsairs etong ating pambatong si Kai Sotto, ang sagot dyan mga kabasketball ay hindi. Unang-una, dahil uh, late na nga etong ating pambatong si Kai Sotto na lumipat dyan sa Yokohama, no? Mula dito sa Hiroshima Dragonflies kasi na-injured siya. Tapos noong mga unang araw niya diyan sa Yokohama, hindi siya binibigyan ng mahabang playing time. Pangalawa mga kabasketball, kaya hindi siya masyadong nasulit, wala kasing magaling na backup point guard etong si Yuki Kawamura. Pag nawawala siya, wala na, patay na yung uh, mga play ng Yokohama. Yon mga kabasketball, yung mga dahilan kung bakit masasabi ko na hindi nasulit ng Yokohama etong ating pambatong si Kai Sotto. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.